Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Bago bumoto bilang isa sa mga senador na nag-aaproba sa hinihiling budget ay naglabas muna ng kanyang hinaing si Senador Raffy Tulfo tungkol sa matagal ng kalakaran sa loob ng eskwelahan mapa Luzon, Visayas o Mindanao ay nangyayari ito at siguro ay isa ka na rin sa nakakaalam nito. Ito ang voluntaryong paghingi ng mga teachers sa magulang ng mga mag-aaral ng donasyon para pambili ng kung ano-anong kulang sa loob ng paaralan.
I have some few questions and suggestions na kailangan ko pong i-raise kasi if I don't do that, I'll be remiss of my duty as a senator na nilapitan na maraming mga magulang na mag-aaral sa public elementary and high school para ilabas yung kanilang mga hinaing na karamihan sa mga magulang na ito ay mga mahihirap. Tricycle driver, jeepney driver, kasambahay, security guard, vendor, factory worker, pahinante, et cetera. At karamihan sa kanilang mga hinaing ay pare-pareho lang ang sinasabi. Malaki po ang budget ng DepEd pagdating sa M O O E, forty-eight billion pesos a year. And yet, every single day, nakakatanggap po ako ng reklamo mula sa mga magulang na mga mahirap natin mag-aaral para sa kontribusyon. At ang eskwelahan ay nagsasabi through the P T A, Parents Teacher Association, in the guise of voluntary contribution, when in fact it is a required contribution, mandatory contribution, contribution para sa chalks, floor wax, pintura, varnish, T V repairs, electric fan, test tube, and laboratory materials. Kasama dyan yung printer. At alam ko po, yan ay napapaloob sa supplies and equipment na meron pong bilyones na budget from DepEd. Iba, isa pa po or ilan pa po sa mga, uh, sinisingil na mga public schools sa mga mag-aaral, ng mga magulang, ay utility bills. Yung bayad para sa kuryente ay hiningi, hiningi ng contribution na para magbayad ay yung mga mag-aaral. Yung bayad para sa janitor, yung bayad po para sa mga security guard, yung bayad po para sa repair ng C R, and pati po doon sa field trip na sana po ay libre. Now, ang tanong, can somebody run me through, papaano po ba nadidistribute, nadidisburse yung billions and billions of pesos para sa mga nabanggit ko How is it being distributed? At bakit po hindi nakakarating sa mga eskwelahan na marami sa kanila mga guro? In fact, I talked to some of them. Of course, I'm not gonna mention their name for obvious reason. Wala na po nakakarating sa kanila, kaya ang nangyari, nagre-remedyo po sila at ni-require nila yung mga kanilang mga estudyante na mag-contribute. Papaano po nagiging required to? Kasi what they do is they call a P T A meeting. Ito po yung doorway, Parents Teachers Association. So pagdating po sa P T A, ngayon, ang first agenda palagi is kailangan natin, ah, gum-, magbigay ng contribution para sa chalk, floor wax, et cetera, et cetera. Kailangan natin magawa agad ito.
Dagdag pa ng senador na tila ba may pabor na nakukuha ang estudyanteng nakakapagbigay ng donasyon sa kanilang paaralan. Rason para pagsikapan lalo ng mga magulang na makapagbigay ng donasyon para kahit papano ay magkaroon naman ng kahit na konting pabor na makukuha ang kanilang mga anak bilang mga estudyante.
So ang nangyayari, yung mga estudya-, mga magulang ng mga estudyante na walang-wala, napipilitan, peer pressure ang tawag po niyan, sapagkat ilan doon sa mga magulang na mag-aaral na can afford, tumataas ng kamay. Yung mga hindi po nagbo-volunteer, hindi tumataas ng kamay, na binabagsak. Yung mahilig mag-contribute, mataas ang grado at honor students pa. Kaya ilan sa mga magulang na ito, napipilitan dumiskarte para lamang makapagbigay ng tinatawag na contribution daw. Ah, sino pong gustong sumagot?
Madam Chair, Your Honor, Usec Escobedo of Field Operations will answer the question.
Uh, Madam Chair, good afternoon. Um, unang-una po, yung merong existing policy ang Department of Education as regards to the no collection policy, because tama po ang uh, nabanggit ni Senator uh, Tulfo that we have the M O O E, school M O O E, at uh, kabilang na dito yung uh, ano ang mga needs ng mga teachers, including repairs and uh, uh, payment for electricity. And uh, we also recognize that uh, merong mga P T As na nag-i-impose ng mga uh, contributions because they, they're saying that they are a private organization. And uh, meron na po kaming mga ongoing investigations. Uh, isa na po dito sa Region three where the teacher uh, involved has resigned.
Hindi pa nakapagtapos ng kanyang sinasabi ang field officer ng DepEd ay pumasok na ulit ang senador para magmungkahi ng kanyang solusyon sa nangyayaring hingian palagi ng donasyon sa tuwing merong P T A meeting.
Sir, excuse me, let me cut you off.
And uh, the case,
Hindi lang po sa Region three, sa lahat po ng, ah, lugar sa Pilipinas, when I posted, ah, sa Facebook page ko yung reklamo ng ilang mga magulang na pumunta po sa radio program ko Wanted sa Radyo, Binaha po ako ng mga comments from parents all over the country stating that pati sila sa kanilang eskwelahan, yes, meron daw po talagang tinatawag na voluntary contribution from uh, na inimpose po ng P T A. Ang nangyari po kasi sana, ang request ko, uh, pagsabihan niyo po, pag meron pong P T A meeting, dapat wala na akong pag-uusapan na tungkol sa contributions. Dapat ang pag-uusapan lang po sa lahat ng P T A meeting, i-require niyo po ay tungkol lang po sa academic performance ng mga estudyante o yung mga problema at hinaing ng mga estudyante, period. Kasi ang nangyari, tuwing P T A meeting, one hundred one percent ang unang agenda sa meeting na yan, and I have proof from parents and even teachers na ang first agenda tuwing magkakaroon ng P T A ay project. Ano ang pwede natin, uh, magawang project sa eskwelahan? Repair para sa C R, varnish para sa silya na nasisira na. Bili tayo ng chalk, bili tayo ng floor wax, bili tayo ng ganito, ganon, ganon. Ang mga estudyante na, nag-, na walang pang contribute, kuminsan pinapahiya pa, nilalagay pa po sa group chat. Ito, nag-contribute na si Juan, si Mario, si Pedro. However, si Rolando hindi pa nag-contribute, si Petra hindi pa nag-contribute. So napapahiya yung mga hindi pa nakak-, napapag-contribute na nape-pressure po. In some cases, itong mga magulang, baka natututo pa magnakaw para hindi lang mapahiya yung kanilang mga anak. And meron po akong proof tungkol dyan. And, and in fairness po sa inyo, this has been going on for many years. Even as far back as yung administration pa po, I can remember Brother Armin Luistro. In fact, nag-away pa kami on air niya sa Wanted sa radyo because ayaw niya maniwala hanggang sa pinadalahan ko siya ng mga reklamo and nakita niya po na talagang valid, and then nag-issue po siya ng memo na stop na yung contribution, voluntary contribution. After a few months, nagsibalikan din po hanggang ngayon. So is there a way na talagang once and for all, since senador na po ako, because I promise na once ako'y maging senador, I'll put a stop of this nonsense. Nung ako po'y wanted sa radyo na broadcaster, of course, wala po akong magawa. All I can do is call the authorities and tell them, hey, we have complaints pertaining to this and that. Now that I'm senator and they elected and voted me para mabigyan solusyon itong problema ito na mga magulang na mag-aral, I have to do something to put a stop to these problems once and for all. Can you guys promise me na mahinto na to para ako po'y maging supporter ng inyong budget at hindi ko po kontrahin. Humingi kayo ng one trillion pesos for all I care. Kasi alam ko kailangan po ang maayos na budget para sa DepEd. And I firmly believe na kailangan talaga ng, bud-, ng DepEd ng pinakamalaking budget among all other agencies because we need to give quality educations to our poor na mga kababayan.
Because I believe in who I, who he who has less in life should have more in law. So, dapat sa ating batas, bigyan po ng magandang edukasyon, bigyan po ng magandang serbisyo ang mga mahirap nating kababayan. Dito lang po sana sila makakabawi. And I agree, dapat pabawiin natin sila as sa pamamagitan ng pagbigay ng quality education. Pero how can we give these students quality of education kung kulang-kulang? And then, we're teaching these kids to be corrupt when they grow up. How and why? Because they know and they knew na yung paghingi sa kanilang contribution ay pangingikil. So pag lumaki po itong mga estudyante, makikita nila na okay lang pala yung mangikil kasi si teacher nangikil sa amin.
Sir, your
So paglaki nila, there's the possibility na baka mangikil sila.
Okay.
Matapos ang mahaba-habang mga sinabi ni Senador Raffy Tulfo, ay kaagad nang nagsalita si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte kaugnay sa kung ano ang mas epektibong magagawa ng senador para makuha nito ang nire-request niyang gawin sana ng DepEd. Ito ang diretsahang sinabi sa kanya ni V P Sara.
Senator Tulfo, your time is up, no? I'll, I'll, you've been informed that your time is up. Um, you've responded, but kindly respond again.
Ay, Usec Escobedo.
V P.
Uh, Madam Chair, Your Honor, number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong guma- gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga P T As. And then, uh, pwede po nating i-implement yan. Uh, may penalties po yung uh, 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 teacher or uh, parent uh, na mag-insist na merong voluntary uh, contribution. Ang mga P T A po, just like all the other associations, uh, are guided by the majority. Kung ano po yung nadedesisyonan ng uh, majority doon sa kanilang uh, association, yun po yung uh, nasusunod. Now, it is a voluntary uh, contribution. Ibig sabihin, hindi po pinipilit yung mga estudyante o yung mga magulang na mag-contribute uh, kung yun man ang nadesisyonan na project uh, ng P T A. Marami po tayong mga stakeholders na iba-iba po yung projects nila sa ating mga paaralan. Hindi lang po mga P T A, but we have N G Os, we have uh, private sector donors with, who partner with uh, our public schools uh, sa mga specific na projects nila in certain uh, schools. Ganito po din yung ating uh, mga P T A. Uh, pinag-iisipan po ng teachers and ng parents kung paano sila makatulong sa eskwelahan uh, para sa pag-aaral ng mga bata. But then again, as I said, uh, these are uh, voluntary uh, contributions, uh, pwede po nating ipagbawal, uh, gagawa po tayo ng batas para po merong uh, penalty.
Uh, una-una, wala pong kapangyarihan na para ipatigil yan. Pero however, meron pong kapangyarihan ng DepEd na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contribution sa P T A.
Sa sitwasyong ito ngayon ay simple lang naman ang hiling ni Senador Raffy Tulfo. Ito ay ang sana raw mayroong representante na taga-DepEd ang present sa tuwing mayroong P T A meeting para mamonitor ora mismo kung may donasyon na namang hinihiling ang mga guro sa mga magulang ng mga mag-aaral. Ang mungkahing paggawa ng batas bilang senador para pigilan at gawing bawal ang paghingi sa mga P T A meetings ay isang magandang suhestyon. Pero ang tanong, hindi kaya mauubos lang ang termino ng senador na gumawa ng batas na yun pero hindi pa rin naaaprubahan ito? Ikaw, saan ka ba mas pabor sa ginawang mungkahi ng dalawang magkabilang panig?
Itong question ko po, galing po to sa mga magulang na mag-aaral. Kasi po, I told them na hayaan nyo pagdating doon sa hearing, sa budget, i-raise ko to. Kung hindi nyo ako pagsasalitain dito, then,
Yes. Ah, pinagsasalita naman po kayo.
hindi kasi sinasabi, wag daw sagutin nito.
Ah, hindi oh, the, the V P would like to be the one to answer the question. I, that's my understanding.
Okay, thank you.
No, I'm just moderating for everyone.
Thank you, madam.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.